Abay, nabuhay nga itong si Allen Iverson sa N B A ngayong twenty twenty-four sa team nga ng Charlotte Hornets. Pero bago natin yan pag-usapan mga idol ay ito muna ngang si Chris Paul at ang kanyang napakagandang naidadala dito sa team ng San Antonio Spurs. Well, hindi nga naglaro itong si C P three sa first preseason game ng San Antonio, pero makikita natin mga idol ang impact neto nga ni Chris Paul dito nga sa mga young player neto nga San Antonio. At talaga nga namang in the middle of the game ay tinuturuan niya itong mga batang player nila patungkol nga mga idol sa N B A, the ins and outs. At hindi lamang sila mga idol, pati na rin itong si Victor Wembanyama ay kahit nasa bench nga sila ay parang tinuturuan, giving knowledge itong si C P three dito nga kay Victor Wembanyama. And this is the reason mga idol kung bakit nga kinuha ng San Antonio Spurs itong si Chris Paul pati na rin si Harrison Barnes. Nang dahil itong very young Spurs team ay talagang kinakailangan nga ng veteran presence sa kanilang team pati na rin sa kanilang locker room at lalo na kay Wemby. At ang maganda pa dito mga idol ay swak na swak itong si Chris Paul ang laruan niya dito nga sa playstyle ni Victor Wembanyama. Kaya naman magiging very exciting na talaga ang San Antonio Spurs next year. At talagang hindi na lang sila pang lottery kung hindi susubok nga daw sila na pumasok sa playoffs. At ngayon ay atin ang pag-usapan mga idol ang bagong Allen Iverson in the N B A ngayon twenty twenty-four. Yan ay walang iba kung hindi ito ngang si Tre Mann ng Charlotte Hornets. And well, dinebut niya kasi ngayong preseason ang bagong look niya kung saan ginaya niya nga talaga itong si Allen Iverson, ang kanyang very iconic na cornrows, samahan pa nga yan ng headband, may armband, and to complete the look ay baggy jerseys and baggy shorts ito ngang si Tre Mann. Kaya naman mga idol ay agaran ding napansin na ito ngang mga N B A fans na talaga namang mala Allen Iverson nga ang pormahan netong young player netong Hornets. At samahan pa yan mga idol na ang playstyle niya ay very similar dito nga kay Allen Iverson kung saan he uses a lot of dribble moves to break down the defense and to score. At makikita nga natin sa isang play na ito matapos siya ngang makakuha ng screen ay he drives to the paint pero he stops then dribbles between the legs and then nag-drive nga na naman siya mga idol na peke ang depensa ng dahil yan ay pull-up jumper, swak nga ang kanyang two-pointer. And then isa pa dyan mga idol ang kanya namang finishing mala Allen Iverson din, grabing up and under nga ang ginawa niya dito. And most of his highlights nga ay very similar sa mga play niyang yan. Talaga nga namang very dribble oriented, breaking down the defense itong si Tre Mann na talaga nga namang parehas na parehas ni Allen Iverson. At yan nga ay kinatutuwa ng maraming N B A fans. Sa N B A daw ngayon na talaga namang paiklian ng short, pasikipan ng damit, abay itong si Tre Mann bringing back the old days ng mga eighties and nineties and early two thousands na palakihan nga ng mga jerseys and shorts gaya nga ni Allen Iverson. For the culture nga daw, yan ang sinabi ng maraming N B A fans.
Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito sa bagong ang Allen Iverson ngayong twenty twenty-four sa Hornets na si Tre Mann? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.